Hello mga palangga, mayong gabi sa tanan, good evening. Naa na pud ko guys, naglakaw-lakaw, nagpa hangin-hangin lang ba gamay. So karon naa lang ko i-share na kunti tungkol dito sa usapan ng mag for good. So kayo din ba guys bilang O F W ay nangangarap na rin na mag for good? So ang gagawin siguro is pag-isipan ng maayos or maigi. Pero kahit naman, huwag pa rin tayong matakot na kasi nga daw walang pera, kasi nga daw mahirap sa Pinas. Kumbaga, sariling diskarte na lang ba natin guys? Kasi ang pinaka-point doon is kung masipag lang tayo, madiskarte sa buhay, eh kahit saang sulok pa tayo dadalhin or mapadpad, mabubuhay pa rin tayo, di ba? Pero yun nga lang, kung nagplano tayo na mag-business, so kailangan pa rin natin na mag-ipon ng konti kahit paano. Hindi naman kailangan talaga na as in malaki ang kapital. Kasi nga, doon na nga tayo babalik sa ano, sa sipag at diskarte. Hindi yan kailangan ng malakihang kapital. So mag-isip tayo kung ano talaga ang dapat nating i-business. At yung business na yun ay ang hanapin natin yung patok din sa mga masa, sa mga tao, sa kapaligiran na kayang-kayang bilhin na kung sino man, maging bata man, matanda, or nandyan lang, naglalakad lang sa kalye, yun na yun guys, no? Kaya nga sa point ko ngayon is ganun din ang gagawin ko. Kahit kunti lang ang mabitbit ko na pera, ayun na ang gagawin ko ng pangpuhunan. At doon din tayo maghanap ng lugar na kung saan medyo marami-raming tao. Pero kahit hindi man natin mahanap yung maraming tao din na lugar guys, pwede rin naman tayong gumawa ng ano, paraan. Kagaya na lang sa online. Or kung hindi man online, yung i-ano-ano ba, ilaho, lako-lako. Pero depende na lang din naman kasi yan guys kung ano talaga ang gusto nating i-business. Meron din diyang nag-iisip o nagpaplano na magiging online business seller sila. Ganun. So lahat yan naka-online. Pero meron naman ding nagbabalak na magpagkainan, yung sa kanto ba or kasi maraming tao, maglagay ng lamisa, ganun. Depende na nga lang sa atin guys, no? Pero wag na lang, wag na lang tayo matakot guys kung nagplano tayo mag for good. Wag tayong ma-stress or ma-pressure na kasi nga baka ganito ganyan. Hindi, kasi nag-umpisa naman tayo sa walang-wala din talaga yung kahirapan. Kaya nga tiwala lang sa sarili guys. Yun lang.